Na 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 na.
Hello sa inyong lahat at saka kamusta? Ngayon pala ay lalabas ako at bibili ako ng aking kakainin. Ito, nakahanda na yung baunan ko. Dito ko lalagay yung sabaw. So tara, samahan niyo ako kung paano ako mag-order. Let's go.
我要牛肉炒饭和蚵仔汤。 Ayun, bago ako lumabas, nag-practice na po muna ako.
Ang ganda ng panahon.
Baka kasi kung ano-ano na lang sasabihin ko mamaya eh.
Medyo mainit ngayong araw pero malamig naman yung hangin.
<laughs> Ang ganda ng panahon ngayon. Maglalaro kaya ako ng basketball mamayang gabi? Tingnan na lang natin. Kahapon lang medyo malamig at hindi masyado maaraw. At yun, kung nakikita nyo, may isang templo dito. Madalas nyo pala makikita ang mga templo dito, malalaki man o maliliit.
Medyo mainit ngayon. Tsaka, iwan ko na lang. Ano ba to? Dami kayong tao. Hello. 我要牛肉炒饭和蚵仔汤。
你要台湾干嘛？
谢谢。
009399940
多少钱？
135 啊，老板娘。
啊，一三
Ayun, tinanong ko si ate kung magkano. Sabi ko, Do Xiao Chen. Di ko alam kung tama yung pronunciation ko. Pero ang sabi naman niya, Isan U. Bali 135 nga po pala yun.
多少钱？
他会上市嘞。
谢谢。Labas muna tayo. Tsaka habang nag-aantay ng makakain, lutuin pa nila. Ito siguro pangalan
Ito siguro yung pangalan ng kainan nila. Madalas dito ako bumibili ng kakainin ko mamaya eh.
sa loob.
Basta ipapakita ko na lang sa inyo. At ito rin nga po pala yung mga prices nila dito.
Ito yung mga pagkain nila.
Kung 100 NT dollars, ika-convert mo sa peso, mga nasa 175 pesos.
Price nila, NT sa NT dollar.
At yun, luto na yung pagkain natin. At dito, medyo nahihirapan sila sa sabaw kasi ang init. Glass pa naman din yung baunan ko.
Oh, 谢谢。 <laughs>
Kung napapansin nyo, ngiti lang ako ng ngiti. Medyo natutuwa lang ako sa sarili ko at sa ginagawa ko.
Ayo.
<laughs> Wah!
谢谢。谢谢。谢谢。Yeah. Bye bye. Bye bye. 谢谢。
Ayun, may babay pang nalalaman. E di kayo ng close. Ito, pauwi na ako ngayon.
Na.
Talagang naninibago talaga ako sa ginagawa ko ngayon eh. Hindi talaga ako sanay na mag-record ng ganito. Nahihiya kasi ako eh.
Ano tayo?
Yung tipong nagsasalita kang mag-isa at tinatanong mo yung sarili mo, gee, nakakahiya talaga.
Ito.
Kaya ganito yung hawak ko sa kamera eh.
Wala.
Walang maayos na kuha.
Hindi talaga ako sanay.
Pagpasensyahan nyo na po.
Hindi talaga ako sanay mag-vlog.
Hayaan nyo kapag nasanay na ako, gagalingan ko talaga.
Tayo.
Nagagalak talaga akong panoorin ang mga ulap kapag ganito ang panahon. Nakaka-relax at nararamdaman mo yung buhay. Di ba? At yun, nag-aantay nga po pala ako dito para tumawid. Paalala lang po, kapag tumatawid kayo, antayin po natin yung traffic light, yung go signal.
Diba? Let's go. Ah, mainit.
Ang init ng panahon.
Ayun, pauwi na nga po tayo. Dadaanan na naman natin yung templo.
Oh.
At ngayon ay papakita ko sa inyo kung anong meron dito.
Ito yung temple. Temple nila.
Hindi nga po pala madalas na ganito. Marahil may sineselebrate lang sila kaya ganito. Pasensya na, medyo magalaw lang yung camera. Ayun, ito yung kultura nila dito.
Ayun, pauwi na tayo kasi gutom na gutom na ako. Ayun, nandito na tayo.
Galit ka, pre?
Diba? Ang bilis lang. Asan? Ang dali-dali lang. Easy. Diba? Piece of cake. Piece of cake. Ang dali-dali lang mag-order, diba? Basic. Basic lang mga pre. Nandito na nga tayo. At ihahanda na natin to. Kasi ako lang mag-isa ngayon. Kaya naka-off yung mga ilaw. Kasi ang mga ibang tao nagtatrabaho. Ako, tambay sa bahay. Wow! Ang saya! Hindi, may ginagawa rin ako. Yun nga, ipapakita ko sa inyo ang ulam, ang balyang binili ko. So, bago yan, natin muna. Tingnan natin to. Bago yan, ito nga. Itong tinatawag yung sabaw ko kanina, sinabi. Oh, ang init. At ito. Mamaya ay malalaman nyo. Ihanda ko lang yung ano ko. Kutsara ko. <laughs> Ayun. Ito ng kutsara.
Abracadabra!
Oh, yun. Nandito ng kutsara. At saka, ito, open na natin to. Ano kaya to? Neuro Chow Fan. Sabi ko kasi Neuro Chow Fan. So, Neuro Chow Fan, ano yan? <laughs> Fried rice. <laughs> Neuro Chow Fan, beef fried rice. At saka ito naman, watang, watang. Hindi ko alam kung tama ba yung pronunciation ko. Watang, okay. Ito, sige, para makita nyo. Ano kaya yung watang? Ang watang ay sabaw na oyster. <laughs> No, oyster yun, no? Oyster. Ito yung madalas kong binibili. So, si ate doon, Alam na alam na niya yung <laughs> bibilhin ko kaya. At ngayon ay kakain na tayo. Ako lang mag-isa dito. Ano? Lonely. Di ba? Mr. Lonely. Tara, medyo wala lang naman. Yeah, nothing. Alright. Kakain na kami. I mean, ako lang. <laughs> Kakain na ako. Yun. Bye-bye.